6 reverse. Pagaman may nakikita tayong pailan-ilan na, pero loobin na makarecover yung iba na yan.
Ang oras 3:19 ng umaga. Ayan, sinalubong natin yung similya, bagong similya, 1,000 piraso. Sa isang bag ay 500 ang laman. Yan, panibagong pakikipagsapalaran tayo sa tilapia. Bali, lalagay na natin dito sa ating pond muna, mga 20 minutes. Para masanay siya sa temperature ng tubig. Ayan, ito yung ating concrete pond. Para hindi ma-water shock. Bye. Tantay lang tayo ng 20 minutes. Saka natin papawalan. Utay-utay. Diyan muna sila. Para hindi manibago. At balik tayo mamaya pagka oras na ng pawalaan.
At yan mga kamanggagawa, napawala na natin yung bago nating similya na 1,000 piraso. Yan, loobin na mapalaki natin ang maayos ng mga isda na ito. 1,000 pieces tilapia fingerlings, 6 reverse. Pagaman may nakikita tayong pailan-ilan na, pero loobin na makarecover yung iba na yan. Parang may hilo pa iba. Ikot-ikot. At yan mga kamanggagawa, at mag-update na lang tayo sa ating mga bagong tilapia fingerlings.
Ay!
Opo.
Babalik kita sa sisimilya ng gamot. Na!
Tinutulungan mo si tatay magpakain, no? Kaya malaki na, no? Kaya mabilis maglaki sila, no?
Dahil babalik kita sa gamot sa similya.
Hmm? Oh, para mabilis sila maglaki.
Oo, ganun kahaba, oh.
Oh, bigat yun. Laki ng timbang, no?
Hindi.
Pag bininta natin, mabigat. Ah, mahal to. Kasi malaking, ano niya, malaking isda, marami, mabigat ang timbang.
Laki na yung ganun, no? Laki na yung haba yun. Tapos bali natin niya yung malaki. Haba na.
No, 1 month old, isang buwan.
Sabi!
Ano sila? Sa ika isang buwan, ganyan na sila.
Ano yung kinakain na latay?
Kumakain sila ng feeds.
Gusto ko yung balik ko na yung pids.
Oh.
Ano yun? Ayan! Mga dahon na pids. Pids.
Dahon akasya na pumunta dyan.
Tatay. Nay, pakain niya, no? Sabi niya, pakain na lang.
1 month old, meron ng 3 inches ang ibang laki.
Pakain na lang!
Mamaya nga.
Ay, pakain na lang. Pakain na lang, sabi.
Ba't parang daming dahon? Malaki na oh.
Nilipad ng nasa akasya.
Kasya na yun, tay. Kasya na yan.
Isang buwan pa lang yan, di ba?
Ano ba yung kasya?
Isang buwan.
Kasi laki ng isda nga na niharvest mo pa rin sa dito. Sa galing water lily mo.
Dala ni Marlon.
Meron siya dyan?
Sino water million mo?
Yun, water lily, you know?
Saan? Ah! Dala niya yan? Dala niya yan?
Dala ni Marlon, dalawa yan yung isa.
Saan yun? Saan? Yan? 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 Meron ako kasi ganyan ng isang oh. Nabali ako ng ganyan.
1,000 pieces fingerlings. Nabawasan na rin yan dahil hindi man naman maiiwasan na may madisgrasya sa mga fingerlings natin. 1,000 peraso sa ating concrete pond. Masarap na sa mata.
Saan?
Masarap na sa mata tingnan. 1 month old.
Masarap sa mata. Songkalalilawak sa pero na la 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 na Songkalalilawak sa kahero na la la.
Gagawan tayo ng 4 minutes na video.
Sayo dyan. Sayo ko dyan, tay. Sayo ko. Sayo ko dyan.
Saan?
Sayo ko dyan. Yan ako sa similya. Sayo.
Sasakay ka dyan?
Oo. Hindi ako mulubog.
Sa mga susunod na buwan, nagkakalabsawa na yan pag binigyan ng pagkain. Dahil medyo malalaki-laki na sila. Ayun oh. Kalalapad ng likod ng iba.
Aray! Aray! Sakit, tay! Sakit!
Binigyan tayo ng water lily
Saan?
ng kapitbahay na si Marlon. Dalawang water lily.
Ha, saan?
Pag nakatrabaho na ulit tayo, order na tayo ng
Water relay.
air pump.
Air pump.
Ayun sila sa ilalim oh.
Saan?
Sira o yung air pump na yan?
Sira na.
Hindi sira.
Solar air pump ang bibili natin pag nagkameron tayo ng budget.
Hindi sira yung water, ano yung air pump. Hindi sira. Hindi nagagana yon.
Salamat nga pala kay Sir Rabara, yung
Nagagana na.
Pinasabayan natin sa pagkuha ng similya nito. Bale sila talaga yung umorder ng similya at nakipasabay tayo ng 1,000 piraso. Yan, nakakatawa at may size na. Ayan, at hanggang dito na lang uli mga kamanggagawa.
Pastora. Igagawin na.